Babala, ang inyong mapapanood ay may sensitibong paksa, marahas na eksena at paggamit ng maselang pananalita. Ang mga eksena at salitang maririnig sa programa ito ay maaaring hindi angkop sa ibang manonood.
Ikaw, Paul Henry Kayanan, listen up, listen carefully, listen closely, listen good. Paul Henry Kayanan, ipinabitag ka kay Ben Tulfo. Hindi ako nagbibiro, hindi ako marunong makiusap. The message is clear. Show up. Maliit ang Pilipinas. It's so easy like eating an ice cream para hanapin ka. Do not F with me. That's a warning. Your choice, your consequence. You don't want me to come in.
Paul, alam mo naman yung nangyari. Ayaw namin masira ang buhay mo dahil bata ka pa. Ayaw namin humantong dito kay Sir Ben, pero pinilit mo kami. Tapos ngayon hindi ka namin makontak. Sana naman intindi mo kami, hindi naman namin pinupulot ang pera na binigay namin sa'yo. Pinaasa mo kami. Awa ka naman.
Kung hindi ka siguro nila pinabitag, hindi ka lulutang eh. Ano kaya pag pinahold ko yung pagpunta mo sa, ano, sa, sa immigration? I don't even see na remorseful kasi ginagawa mo. Akala mo ligtas ka na, kahit pumunta ka pa sa iyo, kahit ibang mundo, matatrack down kita, iho. Do not with me. Believe me, you're gonna get burned.
Simula taong twenty twelve, marami ng mga sindikatong developer ang naipasara ng bitag. Ang target ng kanilang modus, mga overseas Filipino workers o balikbayan. Dahil malayo sa bansa ang kanilang buyer, nagagawa nila itong lokohin. Iisa lang ang kanilang pamamaraan, papangakuan ang kanilang biktima, pero pag uwi nila sa bansa, parang palito ng posporo lang ang makikita nilang nakatirik sa lupa. Pangarap ng bawat isa ang makapagtayo ng malaki at magarang tirahan. Subalit, maraming pangarap din ang gumuguho dahil sa mga CONTRACTOR na manloloko. Matapos makakuha ng down payment mula sa kanilang kliyente, ang CONTRACTOR, poste lang ang itatayo at bigla na lang maglalaho. Ito ang paupahang bahay na plano sanang ipagawa ng mag-asawang Evelyn at Alexander De Dios, parehong O F W sa Switzerland. Ang apartment na ito na itatayo sa Marikina nagkakahalaga ng two point six million pesos. Subalit, imbes na magarang bahay ang tumayo sa lupang ito, matataas na talahib at ligaw na damo ang tumubo.
Ganito rin kasalimuot ang nangyari sa pinapagawa nilang rest house sa Mariveles, Bataan na nagkakahalaga ng five point two million pesos. Walang naitayo ni isang poste. Tanging mga hukay lamang sa lupa ang nagawa ng parehong CONTRACTOR na kanilang kinontrata sa Marikina. Hunyo taong twenty twenty-two, habang nasa bansang Switzerland, nakilala niya ni Evelyn at Alexander sa social media ang nagpakilalang architect na si Paul Henry Kayanan. Si Paul Henry nagpakilala sa mag-asawa bilang co-owner ng E P R B Construction na nakabase sa Angeles, Pampanga. Kaya naman, nahikayat daw sila na kunin ang serbisyo nito na gawin ang dalawang proyekto. Una, ang isang two-story apartment na itatayo sa Marikina City. Ikalawa, ang isang two-story rest house sa Camaya Coast sa Mariveles, Bataan.
Before naman kami mag ano ng contract sa kanya, pinapunta namin sa Pampanga kasi nga nasa malayo kami. Ang communication lang namin is through social media. May mga papers naman eh, may mga ano, kompleto siya, which is construction, trading din siya, may hardware at saka may pagawaan ng hollow blocks.
Kompleto. Hollow blocks, oh.
May mga projects siya, ongoing projects na sabi niya, Korean church existing.
Existing, oo.
Base sa pinirmahan nilang kontrata, two point six million pesos ang total cost ng gagawing apartment sa Marikina, habang five point two million pesos naman ang rest house na itatayo sa Mariveles, Bataan. At para pondohan ang construction ng dalawang proyekto, umabot ng halos tatlong milyong piso ang lahat ng inilabas ni Evelyn. Subalit hindi katagalan, sina Evelyn hindi na raw natuwa sa trabaho ni Paul Henry kung hindi raw palpak, napakabagal ng pag-usad ng proyekto.
Napansin namin, bakit ganun? Yun lang nagagawa, tapos hindi pa ganun, hindi pa kami satisfied dun sa ginagawa ng mga tao niya.
Ang pinakamasaklap dito, si Paul Henry bigla na lang hindi daw nagpaparamdam. Ang ginagawang project sa Marikina at Bataan parehas iniwang nakatiwangwang.
Parang yung langit na bumagsak sa lupa, yung ginawa niya sa amin. Ang sinabi niya, ibabalik daw niya yung pera. After that, nag-P M kami ng P M kami, hindi niya na binasa.
Hindi na sumagot.
From the start, talaga niloloko niya na kami.
Kaya naman mula Switzerland, nagpasyang umuwi ng Pilipinas sina Evelyn at Alexander para personal na idulog sa bitag ang kanilang problema.
A kwatro ng Enero taong twenty twenty-four, inere sa ipaBITAGmo Help Desk ang kanilang reklamo.
Ang narareklamo nyo rito, E P R B Construction.
Opo.
Magkano naibigay nyo doon sa Bataan, sa Camaya?
Um, sa kabataan ho, one point five.
one point five. Simula noon, iniwan na kayo.
Tapos po, Oo, opo. Yung napaka,
Hindi.
So, nakuha yung one point five, take the money and run.
yeah po. Parang ganun ho.
Hukay lang po siya.
Hukay lang. Now, fina-flash namin sa screen niya as an all points bulletin. Ang inyong nakikita ngayon ay isang individual na nagngangalang Henry Kayanan. Kung sino man nakakakilala sa kanya, kaibigan, kamag-anakan, kasamahan sa trabaho, kahit sino man, kapitbahay, kabarangay, pakidala ang mensahe ng gagaling na sa bitag. Paul Henry Kayanan, ipinabitag ka kay Ben Tulfo. Hindi ako nagbibiro, hindi ako marunong makiusap. Marunong ako mag-deliver ng message. The message is clear. Show up! Mahahanap at mahahanap ka na. Maliit ang Pilipinas. It's so easy like eating an ice cream para hanapin ka. Do not F with me. Pick your choice. There will be an outcome. Your choice, your consequence. That's a warning. Hindi kita pinahihiya, pero hindi ka nagpapakita, binablock mo sila. You don't want me to come in. Maawa ka sa sarili mo.
Hindi na bago sa BITAG ang ganitong modus ng mga mapanlinlang na construction companies. Taong twenty thirteen, nang ireklamo sa BITAG ang Jao Builders. Marami ang naengganyo sa mga matatamis at mabubulaklak nilang salita, pero ang mga ipinangako, napako.
Noong mag-down payment na kami ng three million, hindi naman nila ginawa ang bahay namin. Hindi ko na makontak lahat yung mga taong nakita ko noon. Wala na sila lahat.
After namin ibigay lahat sa Jao, wala naman pong nagawa. Sobrang sama po talaga ng ginawa nila sa amin.
<laughs> Galit na galit kami. Pinaghirapan mo yung three million, tapos biglang <laughs> wala.
Dahil sa sandamakmak na reklamo laban sa Jao Builders, nagsiyasat at lumubog ang BITAG para manmanan ang questionable nilang pamamaraan.
We are coming in. We will get something and they will be exposed.
Kasama ang Business Permits and Licensing Office ng Quezon City, ipinasara ng BITAG ang Jao Builders at tuluyang tinuldukan ang kanilang panlilinlang. Kinabukasan, nagtungo ang BITAG Investigative Team sa Marikina City Engineering Office upang silipin ang ginamit na building permit ng contractor na si Paul Henry sa ginagawang property nila Evelyn.
Nakapanayam ng BITAG si Engineer Kennedy Sueno, ang City Engineer at Building Official ng Marikina. Sa Marikina City Engineering Office, nadiskubre ng BITAG na hindi si Paul Henry na nagpakilalang architect at contractor ang nakapirma sa building permit ng naturang proyekto.
Ang in charge kasi doon sa construction, yung Architect Bernard Tanhueco, yan yung nakapirma doon sa kanilang application ng building permit.
So hindi po yung nirereklamo nilang architect Henry.
Hindi, hindi, hindi. Hindi lang natin alam kasi kung sino yung Henry na yon. Dapat alamin nila, lehitimo ba talaga yung contractor na yan. Dapat mayroong uh, pick-up yan. Mayroong mga mayor's permit. Ang hirap magtiwala sa panahon ngayon. So, hindi basta nag, na, nagpakita ng litrato sa social media, marami kaming ginawa, magaganda yung ginawa namin, may engganyo na kayo. Hindi. Hindi, eh, marami, marami manluloko ngayon.
Ito po yung pinapagawa namin na uh, sana po last June pa tapos na. Until now, wala na po. Seven months na nakatenga siya. La, last June siya may tao. Tapos uh, until now, wala na. Hindi na binibisita. Ilang beses ko siyang kinontak. Kaya ayun, ala, wala pa rin. Deadma pa rin siya. Walang reply.
A otso ng Enero, nagtungo naman ang BITAG sa Angeles, Pampanga upang idulog ang reklamo ni Evelyn kay Angeles City Mayor Carmelo Lazatin Junior Pagbubunyag ng alkalde, hindi tugma sa business permit ng E P R B Construction ang ginagawa nilang aktibidades sa Angeles, Pampanga. Hindi builder, kundi hardware ang inirereklamong kumpanya.
E P R B po is hardware and trading. At nung huling pagre-rehistro niyan is twenty twenty-two pa. To date po, hindi pa ho sila nakarehistro from twenty twenty-three up to date. Uh, wala pa ho, wala ho silang mayor's permit last year. Kaya ho, di, papasilip ko rin po yan ngayong araw na to para malaman po natin ang, kung ano yung katotohanan nito. Sigurado po ito, kung may legal predicament to, ah, sasampahan po namin ng legal na, na kaso.
Kasama ang BITAG, magsasagawa ng inspeksyon ng Angeles B P L D sa opisina ng E P R B Construction.
Pagdating ng BITAG, sarado na ang E P R B Construction. Wala na rin kahit anong kagamitan sa loob ng opisina nito. Samantala, nang tanungin ng BITAG ang mga tauhan ng katabing hardware, wala raw silang kilalang Paul Henry Kayanan.
Kayanan, no?
Ilang taon na kayo dito?
Wala po. Hindi pa po kami nag-isang dito.
Nung paglipat nyo rito, sarado to.
Opo, sir.
Hindi mo siya kilala personally?
Sa pagkakataong ito, nagtungo na ang BITAG sa barangay upang alamin kung saan nakatira ang inirereklamong contractor na si Paul Henry Kayanan. Habang nakikipag-usap ang BITAG sa kapitan ng barangay na nakakasakop sa E P R B Construction, kaharap na pala ng BITAG ang kamag-anak ni Paul Henry.
Yung secretary pala, bayaw niya.
Bali, ano ko po siya, bali brother-in-law ko po.
Brother-in-law ko niya.
Ang nangyari po kasi, kinuha po lahat nila yung project, pinagsabay-sabay nila. Bumagsak po as in, as in yung, bali yung project nila, pito po, pinagsabay-sabay nila, hindi po siya marunong humawak ng tao. Hindi po niya na-handle ng maayos. So, ang nangyari po, yung mga nasingil po nila ng mga partial payment, napunta po sa mga ibang projects. Mm. So, ngayon po, hindi po sila nakasingil, naka-terminate po ng dalawa dahil nga po hindi sila nakasingil. As in lahat po, nabankrupt. So, kung mapagbibigyan niyo po ulit, uh, kakausapin ko po si Kuya kung ano po yung ano. Kasi mga plano na, kumpleto naman po eh.
Hindi, mas maganda kasi umarap si si Henry.
Ah,
Hindi kayo.
Hindi
Kasi mas maganda tawagin nyo or iharap natin dito para sila ma'am tsaka sila sir, ano naman sila, kumbinsido sila.
Uuwi, uuwi pa ho kami ate sa Wednesday sa Switzerland.
Pwede ka munta sa Agli Barangay. Nachulay kay ni Retang kay Marikina.
Oo, kaya mo ano.
Da, munta kay Kenny, so panda ka koy. Nano, ano pong apelyido niya? Evelyn. Si Ila Ma'am Evelyn.
Papunta
Ne, koy, munta ka sa Agli Kenny. So panda ka kami di ka.
Makalipas ang ilang minuto, dumating sa barangay ang inirereklamong contractor na si Paul Henry. Hindi napigilan ng mag-asawang de Diyos maglabas ng sama ng loob.
Ma'am, siya po.
Hindi ka sa akin.
Kay Tagalog po siya.
Anong nangyari sa atin? Anong nangyari sa plano natin? Anong nangyari sa project natin? Paki-explain. Binayaran ka namin, nasa iyo yung pera para sa project na to, pero saan mo dinala yung pera namin? Hindi, wala akong ginawa. Naghukay ka lang, nag-post ka lang doon.
Alam mo ba kung anong itsura ng Marikina? Puro talahib kasi mas mataas pa sa'yo.
Pinag- Hmm.
Ilang beses kita kinontak. Ilang beses mo kaming pinaasa. Sabi mo, nawala yung mga tauhan mo kasi tag-ulan, bagyo. Ang dami. Sabi mo, nakagat yung anak mo ng aso. Nag-anti-rabies pero kinabukasan nasa Boracay ka. Sumunod na naman, tag-ulan na naman, bagyo na naman, iyon, iyon na naman ang nireason mo. Tapos, itong huli, nagpadala ka ng paa na may bandage, sabi mo, na aksidente sa bisikleta o motor, may bumangga sa'yo.
Na. Na. Na.
Ginagawa mo kaming gago eh.
Buo yung kamay mo eh. Namin ng chance pero wala.
Nagtiwala kami sa'yo. Alam mo ba yun?
Sinira mo lahat ng pagtitiwala namin sa'yo.
Palpak yung Marikina mo, ang baba ng poste. Alam mo namang may fault line yung Marikina. Sa, sa Camaya, butas ng parang lalagyan ng holen yung binutas mo doon.
Hmm.
Hindi pasado sa engineer ng Bataan. Hindi mo kami hinaharap. Binlock mo kami sa Viber, binlock mo kami sa WhatsApp, binlock mo kami sa Facebook. Until now, hindi ka nakikipag-usap sa amin.
Sinubukan magpalusot ni Paul Henry sa mag-asawang O F W, ngunit hindi ito umubra.
Aran, takbuhan.
Hindi naman po tataas, hindi, wala po talaga akong messenger sa cellphone kasi po nawala po cellphone ko.
Ikaw na may kontrata ka sa ibang ibang tao, mawawala ng cellphone. Ganyan pa nung una, una pa rin, una hanggang ngayon, ganyan ka pa rin.
Wala tayong reaction.
Ang dami mong alibay, alam mo ba yon? Gaga na kami. Yung mental health na ginawa mo sa akin, Henry.
Eh, extra pamasahe pa yun. Isa pa yun, may health issue siya. Muntik, magka-depression yan.
Umiiyak ako. Umiiyak ako na walang dahilan.
Sabi ko, hayaan mo, uuwi tayo, pupuntahan natin, papabitag natin yung lintik na yan. Lintik na yan. Pero hindi.
Bakit ganun, Bol? Kausap ka naming tao. Lumaban ka naman ng patas. Hindi naman pinukulat yung pera namin. Paano, paano mangyayari? Paano, anong gagawin natin? Gawin natin yung solusyon. Uuwi na kami sa Wednesday.
Oh, anong, anong maano mo niya sa kanila, Paul, sa kila ma'am, sa kila sir? Anong masasabi mo?
Ang, ang sure ko yan na ma, ma, hindi mo kaya.
Yung sure na huwag kang mangako na hindi mo gagawin.
Hindi ko naman po tatalikuran yung ano yung nabigay po nila sa akin ngayon. Uh, bali, babalik ko po yung pera po nila para
Kailan?
Kailan yun?
kung hulog-hulugan ko na lang po sa inyo.
Hindi pwedeng hulugan kasi hindi kita hinulug-hulugan.
Ngayon, kung nabankrupt ka, paano mo sila mababayaran? Sa paanong paraan? Kasi mahirap na sabihin mo, babayaran mo sila, pero paano?
Ang naisip na solusyon ni Paul Henry, hindi pabor sa mag-asawang O F W.
Sigan mo.
Balak ko po kasing ano, mag-abroad na lang po. Tapos para mabayaran.
Mag-abroad ka, hindi mo kami haharapin.
Hindi po, harapin ko po. Uh, mag-abroad po para mabayaran po.
Paano kung hindi kami pumunta rito at umalis ka na? Hindi ka nga namin makontak. Eh, paano namin malalaman na nasa abroad ka na?
Hindi.
Hindi, saka ano yung magiging assurance na
May income ma?
Yun nga po.
hindi mo sila tatakbuhan. Kasi once na makalabas ka na ng bansa, it's easy to cut them off eh.
Yung,
Para at least kahit umalis ka ng ibang bansa,
Kasi,
Hindi pwedeng wala.
may collateral ka rin.
Magbigay ka sa amin ng figures.
kung ano po, Yung two hundred thousand tatanggapin niya po. Para lang po makaalis siya.
one hundred thousand?
Maghahanap lang po kami.
Walang mapupuntahan yung dalawang daan na yun.
Yun lang po yung pwede namin i-offer ngayon. <laughs> Sorry.
Oo, naman siya sekretary, wala tayong malamang.
Try ko po. Pero yung pinakaano po kasi ma'am,
Huwag ikaw, maghanap ka, huwag yung ate mo.
Huwag mong i-ano sa pinapasa niya lahat ng problema.
Huwag mo ibigay sa kanya, hindi nakaupo ka lang. Gumawa ka rin ng solusyon, mag-isip ka kung saan pwede. Hindi yung ibibigay mo lang sa ate mo. two hundred kaya mo i-produce, three hundred ikaw maghanap.
Hmm, three hundred sa'yo.
Huwag mo iasar lahat.
yun na nga po sir, <laughs> hindi po.
Bandang huli, nagkaroon ng kasunduan ng dalawang panig kung saan magbibigay ng dalawang daang libong piso si Paul Henry bilang paunang bayad sa mag-asawang de Dios bago ito lumipat papuntang Amerika. Isandaang libong piso naman ang kailangan niyang ibigay kada buwan hanggang sa mabayaran niya ang kabuuan ng tatlong milyong pisong pagkakautang. Ang nuwebe ng Enero, humarap sa bitag si Paul Henry kasama ang kanyang hipag na tatayong garantor sa kanilang kasunduan.
Ikaw ba aalis na sa Amerika? Hindi, ikaw ba? Oo, hindi. Ikaw ba aalis sa U S? Kung hindi ka siguro nila pinabitag, hindi ka lulutang. Ano kaya pag pinahold ko yung pagpunta mo sa, ano, sa, sa immigration? I don't even see na remorseful kasi ginagawa mo. You're penalizing them because they're using the bank. You are the cause of the problem. Ikaw ang dahilan ng problema. Ano mo to?
Bali ba yung po sir, asawa po ng
Kayo ngayon ang magagarantor sa kanya. You now transfer that responsibility sa inyo. Do you understand kung anong ginagawa mo ngayon? Because ikaw maiipit dito kapag medyo nagbulilyaso ka, ina-assume mo ang kanyang obligasyon. Ikaw naman, akala mo ligtas ka na. Kahit pumunta ka pa sa iyo, kahit ibang mundo, matatrack down kita, iho. Do not f with me. Believe me, you're gonna get burned. If you f with me, you're gonna get burned. I don't, I don't wanna see your pitiful face or amiable face. No, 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 no. You hurt them. Kung anong hiniling nila sa'yo, makipagtawad ka. Hindi kang in control. Ikaw ang makipagtawaran sa kanila. May pinangako ka sa kanila. Tuparin mo. Ginamit mong tanggapan ko. Huwag mong gagamitin sa kalokohan. Sagrado ang pangalan ko.
Nirespeto ng bitag ang kasunduan ng ginawa ng dalawang panig. Anuman ang maaaring kahinatnan nito, hindi na ito panghihimasukan pa ng bitag dahil maaari na itong gawing basehan kung sila ay magsasampa ng kaso sa hukuman. Kung kayo ay nakaranas ng ganitong uri ng panloloko at panlilinlang, isang guni agad sa bitag. Agad mag-iimbestiga ang Bitag Investigative Team. Itatago namin ang inyong pagkakakilanlan kung kinakailangan.
Ilalantad ng BITAG sa publiko ang ganitong klase ng modus para sa kaalaman at kapakanan ng taong bayan. Adbokasiya ng BITAG, walang puwang ang anumang uri ng panloloko, pananamantala, pagpapabaya at pang-aabuso ng sinuman. Sa BITAG, ilalaban ka, di ka iiwan. If you like this video, give us a thumbs up, click like, and subscribe to be notified.